Isang mapagpalang araw po sa ating lahat ulit mga kapatid. Isa na naman pong napakagandang umaga na uh, biniyaya po sa atin ng ating Panginoon. Uh, ito nga po ulit ang Ate Melay. Ako nga po ulit ang nautusan o naatasan po pala mag-exhort po ng uh, Marcos three, uh, Marcos chapter three. So bago po tayo mag-start, manalangin po tayong maikli mga kapatid. Yes, Lord. Hallelujah, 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 Panginoon. Muli, Panginoon, marami pong salamat sa pagkakataong binigay niyo po ulit sa amin upang kami po'y magnilay-nilay at magmuni-muni sa inyong mga salita, O Lord God. Nawa, Panginoon, na itong mga, itong mga salita mo na tanging katotohanan, O Lord God, na maisabuhay po namin, O Lord God, maisapuso't maisaisip, O Lord, upang uh, kung sino mang makakita sa amin, O Lord, Lord God, ay magsilbi kaming ilaw na ikaw po ang Uh, sumisimbolo po sa amin at makita kanila sa aming buhay, O Lord God. Uh, muli, Panginoon, maraming salamat, uh, maraming salamat po in the mighty name of Jesus and the guidance of the Holy Spirit. Amen. Okay, so uh, ang naano po sa akin na, na verse po sa Marcos three is Marcos three chapter two. Ah, Marcos chapter three verse two po. Okay. At siya inaabangan nila kung pagagalingin siya sa araw ng Sabat upang siya ay maisakdal nila. Okay. Um, tunay nga po mga kapatid, sinabi po ng Panginoon na sa uh, ikapitong araw ay supposedly is pamamahinga po na para po sa Kanya. Uh, pinag-utos po yan ng Lord, uh, nakasulat po yan, nakasulat po yan sa Bible po natin. Um, but anyway, sabi nga, uh, sabi nga mga kapatid, wala pong pinipiling oras o pinagbabawal na araw or pinagbabawal na panahon para po sa paggawa po ng mabuti. And ang uh, at saka at the, at the same time mga kapatid, napakasarap po gumawa ng mabuti even though sabihin mo na in Sabbath day or araw ng pamamahinga, hindi po, hindi po sinabi ng Panginoon na bawal pong gumawa ng mabuti. And then, sabi nga po doon sa verse, uh, at siya ay inaabangan nila kung, paba, kung pagagalingin siya sa araw ng Sabat upang siya ay maisakdal. Uh, hindi naman po sa pamumulitika mga kapatid, napansin niyo po or siguro na narinig niyo na po about kay Francis Leo uh, Marcos. Uh, nakikita niyo pang uh, nakikita niyo mga kapatid, even though po na puro kabutihan po yung ginagawa niya, ang inaabangan pa rin po ng mga tao is yung uh, inaabangan ng tao is yung point kung kailan siya magkakamali, uh, going to the point po na uh, kinakalkal po yung mga uh, buhay niya or yung mga nakaraan niya or yung kung ano po yung mga nagawa niya. Uh, nature na po siguro ng mga tao mga kapatid na um, uh, makitignan po yung mali po ng kapwa natin kahit ano pong, kahit ano pang kabutihan po na nagawa niya. Sabi nga nila, sa lahat ng kabutihan, magkamali ka ng isang beses, yun po ang hindi nila makalimutan. And you know mga kapatid, hindi po magandang gawain po yung, yung pong, uh, ang, nag, ang tinitignan mo na lang is yung mali ng kapatid mo. Diba sabi ko nga po, let's correct each other po uh, in a good way po, not to the point po na magkasakitan po tayo. Wala naman po sigurong uh, hindi naaayos sa magandang pag-uusap. And at the same time, sa mga kapatid ko din na kino-correct, uh, don't, uh, wag kayo masaktan kasi that's the way na para ma-show po namin sa inyo or ma-show ng ibang mga kapatid natin na mahal, mahal nila tayo, that concerned po sila sa atin. Tsaka mga kapatid, um, napakapangit po na tayong mga, uh, ay yung parang tayong sa, sa kapwa po na, natin is inaantay lang po natin or tin, mas tinitignan po natin yung mga pagkakamali nila. Hindi po yun nakakadagdag puntos po sa atin sa mata ng Panginoon. Mas makakalugod sa, sa ating Panginoon kung maiko-correct natin yung mga kapatid natin in a good way po. Yun nga po. So hanggang dito na lang po kasi medyo ano, mahirap po siyang i-upload po. So maraming salamat. Mag, uh, samahan niyo po ulit akong magdasal po ng maikli para sa pasasalamat sa ating Lord. So yes Lord, hallelujah. Maraming salamat Panginoon sa iyong mga salita Panginoon. Lord God, patuloy at patuloy mo po kaming i-guide, Lord, protection, O Lord, and safetyness, O Lord, Panginoon, hallelujah. Lord, sa sa kuna pong dinaraanan po ng lahat, tulad po ng aking uh, lagi pong hinihiling sa inyo, Lord, pakinggan niyo po ang iyong mga anak, O Lord God, hallelujah. Na ngayon, Panginoon, they, they cry for you, O Lord God, they cry for your uh, for your love, Panginoon, na alam ko, Panginoon, ikaw, ikaw lang ang nag-iisang pinakamakapangyarihang Diyos. Sa isang salita mo lang, O Lord God, lahat po sila ay mahihil. Lord, as I, as I always pray also, Lord, uh, balutin mo kami, Panginoon, ng iyong uh, pagmamahal, O Lord God, na kahit anumang pong gawa ng kalaban, O Lord God, ay hindi po, ay hindi po kami maapektuhan, O Lord. Hallelujah, hallelujah. Gawin mo po kami instrumento, Panginoon, upang maipadama po namin sa aming mga kapatid ang iyong pagmamahal. Uh, pa, uh, Mulit-muli, O Lord God, maraming salamat po sa lahat-lahat. In the mighty name of Jesus and in the guidance of Holy Spirit. Amen. So, yun na nga po mga kapatid. So, God bless po sa lahat and patuloy po tayong mag-init po sa presensya ng Lord. Okay? God bless po.